Yun, may dala nga dito si Boss Dante na mga parakit. Tignan natin. Update tayo kay Boss Dante mga boss. Pasensya na. Ito yung mga yellow, yung mga parakit niya oh. Yan oh, mga lutino lahat. Yan, P M na lang kayo o kaya tawagan nyo si Boss Dante. Ito naman yung mga kanyang mga baji at saka ano.
Mga baji. Yan.
Yan, mga parakit.
Itong parakit mo, parakit mo to. Parakit natin, two hundred pataas.
Dami, two hundred lang isa dyan kay Boss Dante.
Yan, dami parakit ni Boss Dante.
Yan oh, gaganda, may mga rainbow pa. Ito naman albino tsaka mga pale. Yan. Ito naman yung mga lutino kakatail ni Boss Dante, ang gaganda. Yan, mura lang yan kay Boss Dante. P Context nyo lang siya o kaya P M siya. Yan, marami. Bumili si ate sa kanya, oh, ang daming binili oh. Yan. Napakarami. Worth ten thousand yan, sabi ni Boss Dante. Yung binili ni ate. Yan oh, puro mga kakatail, ang dami. Yan. Shoutout pala kay ate. Nakabili siya ng ten thousand worth of kakatail kay Boss Dante. Yun. Dadalhin daw yan sa farm. Yun, si ate. Tapos meron din dito mga marami pang kakatail. Tapos meron pa dito mga peaches. Yan. Zebra. Yan. Mura lang yan kay Boss Dante.
Ayun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Dante.
Patuloy natin suportahan si Sir Jake Ajusi.
Baka isang ibo ito, Mister C. Baka mura lang.
Good morning, Boss Marvin. Oh. Morning, Boss.
Morning, good morning.
Ito, update tayo kay Boss Marvin. Yan. Ito, daming yellow face ni Boss Marvin, ha.
Napakarami, nagkakagulo.
Yun. Dami, oh. Yun, oh. Puro ye Puro yellow face, oh.
Sipat, pili, kilate.
Boss, paipit mo nga dyan sa pag.
Ano ba to? No, baka masira eh.
Ito na sa yellow face mo na to, boss.
Hindi. Aqua Opa B one.
Ah, aqua.
Ito, Cremino Opa. Kailan, Boss Jake?
Kano itong yellow face na to, boss?
twenty-five thousand isa.
twenty-five thousand ang isa.
thirty isa, may bawas pa.
Yellow face.
Ito, six thousand Cremino Opa.
Dito ganun din, boss, twenty-five din.
twenty-five isa. Hindi, ano to? Ah, uh, thirty-five. Yellow face Opa.
Ah.
Possible Aqua.
Possible aqua. Yun. Yellow face. Oh, pa, possible aqua.
Dito sa Lutino.
two five lang yan.
twenty-five K ang isa.
Sobrang quality niyan. Pulang-pula ulo, pulang-pula buntot. Ito ba ibang Lutino Opa?
Ito, ano I D nito, boss?
Yellow face na pastel opaline.
Yun.
Masa pa ibang yellow Lutino natin, Mister C?
Paano to, boss?
Ano lang yan? fifteen isa. Ito pa sa Lutino pa.
Ito, ganda na ito, ah. Ito, boss, ah.
Deck, yellow face, opaline. Ito pa, boss, oh. Possible Ino. Ewing, hen.
Yan. Magkano ito, boss?
Ano lang yan, boss? thirty-five. two hundred isa, boss.
Sa aqua muna to, boss.
Aqua naman natin, five thousand isa. Aqua opaline.
Yon, may mga Dan Palo rin si Boss Marvin mga boss. P M lang kayo sa price. Yan. Ang ganda niyan Dan Palo niya oh. Yan, P M lang sa price mga boss, o kaya call or text lang. Yan. Tapos meron pa siya ritong mga Parblo Opa Dilute. Yan. P M na lang sa price nito mga boss, o kaya text or call na lang po. Tapos meron din siya dito mga aqua oh. Yan, ang gaganda. P M, P M na lang sa price nito mga boss. Yan, ito naman Parblo Opadan. Yan, napakaganda niya no. P M lang or text lang sa presyo nito mga boss. Yan, Parblo Opadan. Yan. Tapos meron pa siya rito, marami pa siya rito mga ito mga possible R F. Marami rin si Boss Marvin yan. Possible red factor Opaline. Yan, P M lang sa price mga boss. Tapos meron pa siya rito mga Opa Dilute. Yan, green Opa Dilute. Yan. Text or tawag na lang mga boss sa price nito. Screenshot nyo na lang. Tapos marami pa siya rito mga perso, wild type. Yan. P M na lang sa presyo mga boss. Yan, mga wild type yan. Yan, tapos ito pa oh. Marami pa rito. Yan, ito. Tapos ito naman yung mga green Opa Dilute. Yan. Marami pa siya rito mga quality. Yan, mga aqua. Yan oh, napakaganda niya no. Yan, text or call na lang mga boss, tapos screenshot nyo na lang yan. Sobrang linis niya no, napakaganda. Yan oh. Yan tatlo na yan oh, aqua. Ang gaganda. Yan. Sobrang gaganda niyan. Text or call na lang mga boss. Ilalagay ko yung number ni Boss Marvin sa lahat ng mga gusto mag-inquire sa aqua na to. Yan, napakaganda.
Yun, tapos meron pa ditong Lutino Opa. Yan, napakaganda rin, solid color. Yan. Tapos ito pa, oh, mga Crimino at saka Lutino Opa. Yan. Yan, mga Crimino Opa at saka Lutino Opa. Yan. P M na lang sa price nito mga boss. Ito, possible cock daw. Yan, tapos ito pa oh. Yan oh, mga solid. Ito, may mga ano rin dito oh. Anak ng Aqua. Yan. Mura lang yan kay Boss Marvin. Text nyo or call lang po kayo. Yan. Tapos meron pa siya rito mga Lutino Opa na solid color. Yan. five thousand ng pares. Tapos meron pa rito mga parakit oh. Ang dami oh. Yan. two fifty lang isa mga boss. Dito may mga normal din siya rito. Yan. Tapos ito may Par Blue Opa Dilute na napakakinis. Yan. Text or call na lang mga boss. Lalagay ko yung number ni Boss Marvin. Nawalan po kasi ta. Ito Dan Palo naman mga boss. Green Dan. Yan. P M na lang yan sa price. Yun. Tapos ito mga wild type oh. Yan. Text or call na lang kayo kay Boss Marvin sa price. Screenshot nyo na lang mga boss. Nawalan tayo ng audio, nalobat yung battery mga boss. Pasensya na. Tapos ito may mga Lutino Opa pa siya dyan. Yan. Ito, ang dami niyang perso oh. Ito mga Opaline, marami rin si Boss Marvin. Mga split ino yan. Yan, mga naghahanap ng pang-project niya dyan. Tapos ito mga Gordian. Ito, Shoptail. Yan. P M na lang sa price niyan. Tapos may mga Gordian din siya dyan, oh. Yan, three thousand sa Gordian. Gaganda. P- text or call na lang kay Boss Marvin. Ito may mga emerald din siya rito nakakatail. Yan, napakaganda rin. Tapos, ayan, gaganda. Puro mga kakatail yan. one thousand ang isa. Yun. Tapos ito, may mga Lutino rin sa mga naghahanap. Marami rin Lutino kakatail si Boss Marvin. Yan, dami niyan. Marami kayong pagpipilian. Yun, mga emerald. Yan, meron din si Boss Marvin yan. Ito, nagtutuka pa oh. Yan oh. Paris na talaga. Yun. Text or call na lang. Ito, ang ganda oh. Lutino at saka Pied. Yan. So ito, meron pa rito mga kakatail din. Yan, Pied. Yan. one thousand ang isa mga boss. Yan, mga kakatail kay Boss Marvin. Ito, marami pa rito oh. Yan.
Morning, Boss Joel!
Good morning, good morning.
Ito, update tayo kay Boss Joel dito sa Bocaue Pet Market. Kano rin sa Gordian mo, boss?
three K, three K.
three K ang pares.
Pare.
Yan, mga Gordian. Yan. Ito ano to, boss? Alps one. Magkano rin sa Alps one mo?
Dito boss, bigay ko na lang ito, eight hundred parehas.
eight hundred.
Pati dito eight hundred.
Yun, eight hundred ang pares. Ito ano to, boss? Pale?
Opa pay.
Opa pale. Magkano rito?
Kwanto na lang yan.
one two na lang. Yun.
Ito mga krimino natin.
Ito, mga krimino. Magkano isa?
one eight.
one eight isa. Yan, mga krimino. Yan, red eye.
Ito mga Filipino.
Ito, mga splitino na opa. Magkano isa, boss?
one four.
one four. Ah, mga splitino.
Ito mga kapadilot, yung kapadilot, mga avocado lang eh.
Ito, opa dilute. Ah, magkano isa?
one five.
one five isa. Opa dilute. Yan.
Ito, dagpalo, babae. Para kailangan ng babae, para babae.
Ito, parehas hin.
Oo.
Yan. Magkano isa rito, boss?
two K, negotiable.
two K negotiable. Visual dan palo. Yan. Ito, ano to, boss? Lutino ba?
Lutino pa.
Ah, ano, yellow balls. Ah, parehas.
Ano to? Parehas Lutino pa to.
Ah.
four K. Ito naman, Crimino, parehas.
Tingnan mo. Ito, parehas Lutino pa. Yan. four K.
four K. Ito.
Ito, Crimino.
Uh, Crimino.
Magkano rito?
one two na lang din. Ay, one eight.
one two na lang. one eight. Dito sa mga fisher mo,
Mga teacher natin, ito teacher din, five hundred na lang pa.
five hundred. Ito, may opa pa, oh.
Ito naman, mga stick, ano to? Mga stick kilo.
Ito. Mga splitino.
Ito sa green, eight hundred.
Ah.
Ito sa mga kilo pa, one two.
one two.
Ito, isang libo.
Ah, ito, itong blue opa. isang libo.
Dito naman, yellow bull, saka itong ano. Itong yellow bull, hindi kasi paris itong mga to eh.
Ah. Ah, hindi pares.
Kaya magkakaiba ang presyo. Ito, Lutino pa muna, one eight.
Ah. one eight.
Ito naman, parang mga lalaki itong mga to.
Ano, ano to, lalaki, babae? Puro lalaki. Etong yellow bull sopa.
Isang libo.
isang libo.
Ito mga kilo pa, five hundred.
Ito, splitino to. Yung green opa. Yan. Magkano to?
eight hundred.
eight hundred. Yan. Etong perso mo na to, boss.
Ito, normal peso natin, eight hundred.
Ah, eight hundred.
Ito sa sa white type, dalawang libo.
What? Dalawang libo. eight hundred dito sa normal.
Ito mga Disino, isang libo pare.
Ito, mga disino. Pares na ba to, boss?
Oh, pares-pares na yan.
Yan. Isang libo, isang libo na lang pares. Yan, murang-mura na to, ah.
Pati ito, ito pa.
Ito, mga Parblo Perso.
Ito peso Natin.
Magkano rito?
eight hundred.
eight hundred ang pair. Yan.
Mga paid palo normal, eight hundred din.
Ito mga pale palo, eight hundred.
Same din dito. Mga peso ulit.
Ito mga perso, eight hundred din. Yan. Kay Boss Joel.
Ito, mga traffic kakating.
Ito mga kakatail mo, magkano?
Ito, hindi pares to eh.
Ano to, Emerald?
Emerald saka palo babae, ito lalaki.
Palo. Yun.
Baka may kailangan sila, ayan.
Yan.
Ito ang pares natin.
Magkano dito?
Dito, isang libo isa.
isang libo isa. Dito.
Ito, one six.
one six. Yan.
Ito pa, mga dilaw.
Ito, ano to?
Lutino natin. Saka yellow bull.
Lutino, sa Lutino magkano?
Sa Lutino natin, one two. Sa yellow bull, isang libo.
Ah. isang libo sa Yellow Bulls.
Sa albino natin, isang libo na lang.
Yan. Yan, isang libo na lang pares na. Yun.
Para kay
Ito, parakit. Magkano?
four hundred.
four hundred pares sa parakit. Yan. Dami, oh. Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Joel, P M lang kayo sa F B niya.
Yan lang.
Thank you, Boss Joel, ha.
Salamat.
Ano, Boss Khalid?
Morning, good morning.
Ito, update na lang, Boss Khalid.
Dos.
Yan. Tsaka kay Dos. Dos. Osa. Ala si Yuna?
Wala. Busy sana yun.
Naglala. Naglala.
Or galo.
Yun. Ito ang parakit mo, magkano?
five hundred yan, pare.
Maganda, ah.
Ito, one two to, pare.
Ito, one two. Mga baji. Itong parakit, five hundred.
five hundred.
Yan. Yung sa Alson mo na to.
one five yan, pare.
Yan, one five pares, Alson. Yun. Dito sa paresan dito.
eight hundred lang.
eight hundred lang.
Pare.
Mga opa. Yan, eight hundred lang dyan.
Mga budget niya yan.
Ito ano to? Crimino opa? Ay, Vicino opa. Magkano dito?
two five yan, pare. two five, pare.
two five. Itong Alson na to, magkano to?
one five lang din yan, pare.
one five lang.
Hindi nga pala yan.
Yun. Lucino pala na Alson. Ito, ang dami, oh. Puro mga Alson yan, oh.
Ganun din yan.
Itong Lutino mo, magkano?
Diyan one five yan, pare.
one five. Ano to, wild type ba tong ano na to?
Oh, wild type yan.
Perso?
two five yan, pare.
Ha?
two five, pare.
two five pares.
Puro wild type.
Dami, oh. Puro wild type. Dito sa Lutino opa mo na to.
five yan, pare.
five K. Yan. Itong Disino mo, tsaka Crimino.
one five na lang yan, pare.
one five na lang. Itong ano mo, Yellow Balls. Ayan.
two five yan, pare.
two five. Yan.
Pero bisa pala niya.
Ano to? Disino?
Oh, kasi niya back to back, one five, pare.
Oh, one five. Dito sa kakatel mo na, na ano, Lutino.
Sige, dalawang libo yan, pares.
Ha?
Dalawang libo.
Dalawang libo. Yun. Yung sa albino mo?
Yan, dapat yung ano rin, pares.
one five. At dito sa mga Lutino kakatail mo na to.
Dalawang libo lang din yan.
Dalawang libo pares. Dito,
Ganun din, dalawang libo lang din.
dalawang libo. Yan, mga kakatail. Dami. Wala kang pin yan?
Papa, mamaya pa darating.
Ah, maya pa. Ayun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kila Boss Khalid, kontakin nyo lang siya sa, sa number niya. Thank you, Boss, ha?
Maraming salamat. Good morning.
Yon, dito naman tayo kay Konsi. Meron siyang mga kakatail dito. Yan. P Message nyo na lang siya or P M nyo na lang si Konsi. Yan, meron din siya dito mga dalang mga ano. Yan. Dan Palo. Marami siyang Dan Palo mga boss. Ito, Par Blue Dan. Yan. Tapos yan pa oh. Mga opaline. Yan. Par Blue Dan. Yan. P M lang mga boss sa presyo. Yan, mga Par Blue Dan, Green Dan. Yan, puro mga high meat yung dala ni Konsi. Tapos meron din siya ditong mga iba't ibang klase. Yan. Ito yung mga aqua niya. Yan, ang gaganda ng mga aqua niya. P M lang sa presyo mga boss. Yan, mga aqua opaline yan. Yan, solid. Yun. Tapos meron pa siya ritong mga aqua din. Yan. P M na lang sa price mga boss. Marami siyang aqua. Aqua B one, B two, meron siya. Yan. P M lang sa price nito mga boss. Marami oh. Puro aqua yan. Ito pa yung mga aqua ni Konsi. Yan. Ito pang malakasan na aqua, aqua na to. Yan. Sa presyo nito mga boss, P M nyo lang siya. Screenshot nyo lang po yan mga boss. Tapos P M nyo si Boss Aljon. Yan. Negotiable naman yan kay Boss Aljon. Ito pa yung isa niya oh. Yellow face. Yan. Ay, hindi. Yun, yellow face. Yan. P M na lang sa price nito mga boss sa yellow face na to. Yan. Ito naman yung mga aqua niya rin. Yan, mga puro aqua din yan. P M na lang sa price niyan mga boss. Meron pa siya ritong mga aqua. Yan, dami. Yan, P M P M na lang sa price nito mga boss. Na, nawalan kasi tayo ng battery mga boss, kaya nawalan ng audio yung ano natin. Pero sa mga interested mga boss, P M nyo lang. Ito naman yung yellow face na visual opaline ni Konsi. Kak nga pala to mga boss sa mga naghahanap ng kak na yellow face visual. Yan, meron si Boss Aljon. P M lang po sa pri- price nito mga boss. Yan. Napakaganda niyang yellow face na yan. Solid. Yan o.
Visual yellow face. Yan. Kak. Kay Boss Aljon. Kay Konsi. P M lang sa price nito mga boss. Napakaganda yung yellow face na yan. Yun. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Konsi, P M lang kayo sa F B niya. Thank you, Konsi, ah.
So, so guys, dito ko na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush!